Sa simula ng nilikha ng Diyos ang langit at lupa, nilikha rin niya ang bawat nilalang, malaki at maliit, ang mga nabubuhay sa karagatan, ang iba't ibang uri ng mga ibon, mga hayop na gumagapang, at bawat may ilap na hayop. Si Jesus ay naroon na.
Nang nilikha ng Diyos ang tao, ang lalaki at babae, ayon sa kanyang wangis. At nang sinabi niya sa kanila na humayo at magpakarami, si Jesus ay naroon na. Si Jesus ay kasama ng Diyos at siya'y Diyos, at lahat ng bagay ay nalikha sa pamamagitan niya.
Nang ang unang lalaki at babae ay nilinlang ng ahas at sumuway sa Diyos, ang kasalanan at kamatayan ay pumasok sa sanlibutan at ang sangkatauhan ay nahiwalay sa Diyos. Subalit nangako ang Diyos na isang araw, isang bata ang isisilang na dudurog sa ulo ng ahas. Ang batang iyon ay si Jesus.
Paglipas ng panahon, ang Diyos ay gumawa ng tipan sa matuwid na taong si Abraham. Nangako siya na ang supling ni Abraham sa hinaharap ay magiging pagpapala sa mga bansa. Ang supling na ito ay si Jesus.
Lumipas ang maraming taon, ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng Propeta Isaias. Isang bata ang isisilang ng Birhen, at siya ay tatawaging kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Prinsipe ng Kapayapaan.
Sa itinakdang panahon, ang anghel na si Gabriel ay bumisita sa Birheng si Maria at sinabi sa kanya na siya ay maglilihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu. Ang bata ay tatawaging anak ng Diyos. Isinilang ni Maria ang isang bata at pinangalanan niya itong Jesus ayon sa tagubilin ng anghel.
Isang anghel ang nagpakita rin sa mga pastol habang binabantayan sa gabi ang kanilang mga tupa at sinabi sa kanila na sa Bethlehem ay isinilang ang tagapagligtas. Natagpuan ng mga pastol ang bata na nababalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban.
Nang si Jesus ay tatlumpung gulang na, binautismuhan siya sa tubig ni Juan. At ang Espiritu ng Diyos ay bumaba sa kanya na tulad ng kalapati. Nagsalita ang Diyos mula sa langit. Ito ang pinakamamamahal kong anak na labis kong kinalulugdan.
Si Jesus ay nagturo tungkol sa Diyos na may dunong at unawa. Pinagaling niya ang mga may sakit. Pinakain ang napakaraming mga tao. Pinalayas ang mga demonyo. At bumuhay ng patay.
Ginawa ni Jesus ang lahat ng ito sa diwa ng pag-ibig para makilala ng mga tao ang Diyos na kanyang Ama, ang manlilikha ng lahat. Subalit, kinamuhian siya ng kanyang sariling bayan. Siya ay inaresto, dinuraan at binugbog ng walang dahilan.
Isang koronang tinik ang inilagay sa kanyang ulo. Nang nais palayain ng pamahalaang Romano si Jesus, hindi sumang-ayon ang kanyang sariling bayan. Ipinagpilitan nilang ipako siya sa krus. Hinatulan si Jesus ng Romanong gobernador na si Poncio Pilato.
Pinilit si Jesus na pasanin ang kanyang krus tungo sa burol ng Golgota. Ang kanyang mga kamay at paa ay pinako sa krus at hinayaan siyang mamatay kasama ng dalawang magnanakaw.
Subalit kahit na si Jesus ay nakabayubay sa krus, tumawag siya sa kanyang Ama sa langit na patawarin ang mga taong gumawa nito sa kanya. Ang kalangitan ay nagdilim at matapos ang ilang oras na pagkakabayubay sa krus, sinabi ni Jesus, natapos na. At yumuko si Jesus at nalagutan ng hininga, manak ang kanyang dugo para sa kasalanan ng sangkatauhan.
Lumindol at napunit sa dalawa ang tabing ng templo. Ang kanyang katawan ay inalis sa krus, binalot ng isang kumot at inilagay sa isang libingan. Isang malaking bato ang ginulong sa pinto ng libingan at binantayan ng mga kawal Romano.
Subalit sa ikatlong araw, iginulong papalayo ng isang anghel ang bato. Si Jesus ay muling nabuhay. Sa loob ng apat na pung araw, nagpakita siya sa mga sumusunod at tumatawag sa kanyang pangalan. Itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad ang tungkol sa kaharian ng langit at sinabi sa kanila na huwag matakot, kundi ipahayag sa sanlibutan ang kanilang mga nakita at narinig.
Sinabi ni Jesus na sino mang sumampalataya at tumawag sa kanyang pangalan ay maliligtas at tatawaging anak ng Diyos. At si Jesus ay pumailanlang at bumalik sa kanyang Ama sa langit.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesus, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi isinugo ng Diyos si Jesus sa sanlibutan upang hatulan ang mundo, kundi iligtas ang sangkatauhan sa pamamagitan niya.
Sinabi ni Jesus na siya lamang ang tanging daan pabalik sa Diyos. Siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino mang makakapunta sa Diyos Ama na manilikha ng lahat, kundi sa pamamagitan niya. Ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Subalit sila na hindi sumasampalataya ay hahatulan sapagkat ang kabayaran ng kasalanan at masamang gawain ay kamatayan.
Tayong lahat ay nagkasala, ngunit may handog si Jesus na kapatawaran para sa lahat ng ating kasalanan. Walang kasalanan na di niya mapapatawad. Subalit dapat nating hingiin kay Jesus na tayo'y patawarin. Hindi nais ng Diyos na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi. Dapat tayong tumawag sa kanyang pangalan at taos-pusong sumampalataya sa kanya.
Hanggang ngayon, ang mensahe ni Jesus ay dapat na ibahagi sa bawat tao at bawat bansa sa buong mundo.
Si Jesus ay muling babalik at sa araw na iyon ay magdidilim ang langit, babagsak ang apoy mula sa langit at lilindol. Ang mga ulap ay mapapawi at si Jesus ay magbabalik na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian na namumuno sa hukbo ng langit at huhukuman ang buong daigdig. Silang mga tumatawag sa pangalan ni Jesus ay papasok sa langit at makakasama siya magpakailanman.
Babaguhin niya ang lahat ng bagay, papawiin niya ang lahat ng luha, kalungkutan at kahihiyan.
Subalit sila na tumanggi sa kanyang pangalan at hindi sumasampalataya ay walang hanggang hahatulan.
Ang sabi ni Jesus, makipot ang pintuan na patungo sa buhay, subalit malapad ang pinto na tungo sa kapahamakan. Ngayon ay kailangan mong magpasya. Ikaw ba sa diwa ng pananampalataya ay mananalig sa Panginoong Jesu-Cristo at tatanggapin ang libreng kaligtasan? O tatalikod ka at tatanggihan siya?
Maaari kang tumawag kay Jesus ngayon. Ipahayag mo ang iyong mga kasalanan at ikaw ay patatawarin. Sumampalataya ka na muling binuhay ng Diyos si Jesus mula sa mga patay at ikaw ay maliligtas. Ikaw ay magiging isang anak ng Diyos.
Araw-araw mong sundin si Jesus at ibahagi ang mensaheng ito sa iba upang sila man ay maging mga anak ng Diyos. At sama-sama nating sambitin, dumating ka nawa, Panginoong Jesus.
Bawat salita sa kwentong ito ay totoo ayon sa pinapahayag ng banal na aklat ng Diyos, ang Biblia.
Maaari kang manalangin ngayon kasama namin para sa iyong kaligtasan. Mahal na Diyos, ipinapahayag kong si Jesus ay Panginoon. Sumasampalataya akong isinilang siya sa isang birhen, namatay sa krus para sa aking mga kasalanan, at muling nabuhay mula sa mga patay sa ikatlong araw. Ngayon, ipinapahayag kong nagkasala ako laban sa iyo, at wala akong anumang magagawa upang iligtas ang aking sarili. Hinihiling kong patawarin mo ako at inilalagay ko ang aking tiwala kay Jesus lamang. Sumasampalataya ako na ako'y iyo ng anak at gugugulin ko ang walang hanggan na kasama ka. Gabayan mo ako araw-araw ng inyong banal na espiritu. Tulungan mo akong mahalin ka ng aking buong puso, kaluluwa at isipan, at ang ibigin ang aking kapwa gaya ng aking sarili. Salamat sa pagliligtas mo sa akin sa pamamagitan ng dugo ng iyong anak na si Jesus. Sa ngalan ni Jesus, ito ang aking dalangin. Amen.